Sugatan ang isang Chinese national matapos siyang barilin umano ng dalawang kapwa Chinese at isang Cameroon national. Ang ugat daw nito, singilan ng utang. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Arestado ang dalawang Chinese at isang Cameroon national sa isang residential complex sa Barangay Don Galo, Parañaque City dahil sa umano'y pamamaril ng isang Chinese national na kasamahan din daw nila. Base sa investigasyon ng pulisya, nagmula sa paniningil ng utang ang pagtatalo na nauwi raw sa pamamaril. Nagpapagaling ngayon ang biktima sa ospital matapos magtamo ng mga tama ng bala.
Nung una daw kasi is, yun nga, nagkakaroon sila ng kasiyahan, nag-inuman, tapos parang napunta sila sa paniningil ng utang. So itong ating victim is naniningil na siya ng pautang dito sa ating mga suspects at doon nga nagsimula yung kanilang pagtatalo hanggang sa nauwi na doon sa pamamaril dito sa ating victim.
Nasaksihan ng isang Pilipino ang insidente na siya raw nagsumbong sa mga otoridad. Nakuha ng mga pulis sa crime scene ng isang baril, 15 pakete ng hinihinalang shabu at iba't ibang paraphernalia. Ang nasabat na 200 grams na umano'y droga ay may tinatayang street value na 1.2 million pesos. Dinala na ang mga ito sa Southern Police District Forensic Unit para sa karagdagang analysis. Nang tanungin ng dalawang Chinese tungkol sa paratang sa tulong ng Cameroon National na marunong mag-Chinese, umiling ang dalawa. Paliwanag naman ng Cameroon National, hindi niya kakilala ang mga Chinese. Aniya, nag-set up lang siya ng party lights sa kwarto ng mga Chinese. Wala raw siyang kinalaman sa krimen.
It is wrong. It is very false. I don't know who shot who specifically. That is my problem. Because I was on the balcony. When I heard the gunshots, I panicked and I skipped over and because there was some running outside. And then everything settled and everybody went where they were going to. I was waiting for my two friends who were going to leave and go somewhere else.
Naharap ang mga suspect sa kasong frustrated murder, illegal possession of firearms at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sugatan ang isang lalaki matapos na barilin ng pulis na sinugod niya gamit ang itak sa Pasuquin, Ilocos Norte. Hulikam naman ang panloloob ng isang lalaki sa isang paaralan sa Bocaue, Bulacan. Natangay pati ang 13th month pay ng isang guro. Ang mainit na balita hatid ni CJ Torida ng GMA Regional TV.
Kita sa CCTV ang lalaking iyan na nag-iikot-ikot sa isang paaralan sa Bocaue, Bulacan. Ayon sa investigasyon, nagtanong-tanong siya sa ilang estudyante kung may mga guro pa sa mga silid-aralan. Nang makatsyempo, pinasok na niya ang isang silid-aralan at kalaunay umalis din. Sumalisi pala ang lalaki habang abala ang mga guro't estudyante sa school parade. Natangay niya ang mahigit 120,000 P6,000 in cash na pag-aari ng isang guro. Ayon sa asawa ng biktima, kabilang sa nawala ang pampagamot sana ng misis niyang stroke survivor. Pati ang 13th month pay ng guro, pambili ng loot bags para sa mga estudyante at pampagawa ng printer.
Sana po wag nilang gawin yung pagnanakaw dahil papakain nila sa pamilya nila. Nakaw din, wala rin magiging maganda. Napakakawawa naman po ng asawa ko. Pampagamot na niya para madugtungan yung kanyang buhay sa pagtuturo. Ngayon, ito po, talagang 0-0.
Hinahanap na ang salarin. Ayon sa mga otoridad, may iba pang paaralan sa Bocaue ang ninakawan din kamakailan. Sugatan ang binti ng isang lalaking nanunog ng sasakyan at nag-amok umano sa Pasuquin, Ilocos Norte. Batay sa investigasyon, sinunog ng sospek ang bumper ng isang SUV na pagmamay-ari ng kapitan ng barangay. Tumakas ang lalaki kaya tinugis siya ng pulisya. Nang matunton sa kanyang bahay, sinugod naman niya ang mga pulis gamit ang itak. Pinagtataga niya raw ang patrol car kaya nabasag ang salamin nito. Umiwas ang pulis na nagmamaneho nito kaya nakabangga ng nakaparadang van. Nang bumaba sa patrol car ang pulis, nag-amok ang lalaki at aktong susugurin ulit ang pulis. Doon na siya nabaril ng pulis sa kaliwang binti. Agad namang itinakbo sa hospital ang lalaki. Nahaharap siya sa mga karampatang reklamo. Ayon sa pulisya, nakainom ang lalaki, hindi na siya nakunan ng pahayag. Sa Amulung, Cagayan, naaagnas na ng matagpuan nitong Miyerkules ang bangkay ng lalaking napaulat na nawawala mula pa noong October 25 sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Ang lalaki tumalon sa Cagayan River sa bahagi ng Iguig para kunin ang inaanod umanong troso. Isang residente ang nakakita sa bangkay. Kinumpirma naman ng pamilya ng lalaki ang pagkakakilanlan nito dahil sa kanyang suot. CJ Torida ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mahigit naman sa 4.7 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa buy-bust operation sa Bacoor, Cavite. Bistado sa operasyon ng tatlong lalaking nagbenta ng ilegal na droga sa mga ahente ng PDEA. Kinumpiska rin sa operasyon ang sasakyang gamit ng mga sospek. Tumanggi magsalita sa harap ng kamera ang mga sospek. Pero ayon sa isa sa kanila, taga-deliver lang sila ng ilegal na droga at binayaran sila ng 6,000 pesos para rito. Nakatakda silang sampahan ng karampatang reklamo.
Samantala, ilang coastal areas po dito sa Luzon at Visayas ang binabalaan ngayon sa posibleng daluyong o yung storm surge na tinatawag dahil po sa Bagyong Pepito. Ayon sa PAGASA, aabot sa 2.1 hanggang 3 meters ang taas ng posibleng daluyong sa ilang bahagi ng Albay, Camarines Provinces, Catanduanes, Masbate, Quezon at sa Sorsogon.
1 hanggang 2 metro naman ang inaasahan sa ilan pang coastal areas ng Albay, Biliran, Camarines Sur, Eastern Samar, Northern Samar, Quezon Province, Samar at Sorsogon. May babala rin po ng daluyong dahil sa Bagyong Ofel sa Batanes, Cagayan at Ilocos Provinces. Pinapayuhan ang mga residente sa mga nabanggit na lugar na lumayo na sa mga beach o baybayin. Hindi pa raw sigurado si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung dadalo siya sa susunod na pagdinig ng House Quad Committee tungkol sa War on Drugs sa November 21. Kaugnay naman po yan sa hamon sa kanya ni dating Senador Antonio Trillanes IV na pumirma ng bank secrecy waiver. Sabi ng dating Pangulo, pipirma naman daw siya. Pero may kondisyon. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Matapos ilahad ni dating Senador Antonio Trillanes IV ang aniyay mga bank transaction na nag-uugnay umano sa mga Duterte sa ilegal na droga.
So ang total po ng mga credits na pumasok ay 2.4 billion.
That's the smoking gun ng proceeds of the illegal drug trade ng Duterte crime family.
At maungkat ang pagpirma ng bank secrecy waiver sa dating Pangulo.
Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
Nangyari ang marahil ay pinakamainit na tagpo sa Quadcom hearing.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Hindi, ngayon na.
Wala pong ganunan, Mr.
Mr. Chairman.
I'll give you no.
President.
Sasampalin ko sa publiko.
Mr. Chairman.
Session suspended.
Session suspended.
Yes.
Sa isa pang anggulo, may sinabi pa si Trillanes bago umamba si Duterte na hahambalusin siya ng mikropono.
Sasampalin ko sa publiko.
Mr. Chairman.
Session suspended.
Session suspended.
Yes.
Please observe proper decorum. We are in a committee hearing. We have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum will be implemented regardless of who you are.
Sorry ho.
Sa pagpapatuloy ng hearing, ilang beses naungkat muli ang tungkol sa waiver. Tinanong si Duterte, pipirma ba talaga siya o may kondisyon ba?
I have to ask my wife to appear here and to ask her if she is ready to waive the bank secrecy law. Joint account kasi yan. So I had it back of my mind about my wife.
Pero giit ni Trillanes,
Just for the record, joint account between Duterte and Vice President Sara Duterte. So sila, not the wife. Yun po ang dun sa nakuha natin. And just like what I anticipated earlier, Mr. Chairman, na yung pagsasabi niya na he's willing to sign a waiver, it's the same thing. It's always a bluff. Sige po, pwede, papayag ako, sampalin niyo ako, pero pirma muna kayo sa waiver.
Just to maintain decorum in this proceeding, and just to be fair, may we request the former senator not to provoke any resource persons because that won't do any good to anyone.
Okay. I apologize, Mr.
Please, thank you very much, Mr.
Chairman.
Chair.
Sasampalin niya ako eh. Ano ba yun? Hindi ba provocation yon? Di sinabi ko, oh, halika, sampalin mo na ako.
Pero sabi ni Quadcom Lead Chair Congressman Robert Ace Barbers, sa pangkalahatan, calm and orderly ang pagdinig. Kaya aniya, walang na-contempt kahit pa inambahan ng dating Pangulo si Trillanes at si dating Senadora Leila de Lima. Ayon sa Quadcom, sapat naman ang paalala ng Quadcom sa lahat na panatilihin ang proper decorum.
To some people, it looks offensive, no? To some people, this probably will be perceived as a playful gesture of the president. So we really cannot judge, no, kung ano yun. But of course, the attention of the president was, and the other resource persons there was actually called by the chair. No? Sinabi ng chair, let's maintain proper decorum. Kaya I think that was enough message for all the
Sa November 21 ang susunod na Quadcom hearing, kaugnay naman sa bank waiver, bago lisanin ng Kamara, may sinabing kondisyon ang dating Pangulo. Kung pipirma siya, hindi raw siya dapat nag-iisa.
Lahat, hindi lang ako. Lahat. As in lahat.
Sino po? Sino-sino po?
Lahat na gusto kong ituro dyan. Pati yung nakaupo doon sa harap ko.
Oh, bakit ako lang? Para makita talaga ng tao, yan oh. Oh, yan ang pera ko. Hindi niyo akong inaapi-api.
Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hindi raw haharangin pero hindi rin tutulungan ng gobyerno ng Pilipinas ang International Criminal Court o ICC sa investigasyon nito sa war on drugs ng Administrasyong Duterte.
I'm asking the ICC to hurry up, and if possible, they can come here and start the investigation tomorrow.
If yun ang gugustuhin ni FPRRD, eh hindi naman kami haharang doon sa mga ICC. Hindi lang kami tutulong. Ngunit kung pumapayag siya na makipag-usap siya o magpaimbestiga siya sa ICC, eh nasa kanya yun. Wala nang kaming desisyon doon.
Dagdag pa ng Department of Justice, miyembro pa rin ang Pilipinas ng International Criminal Police Organization o Interpol kahit kumalas na noong 2019 ang ating bansa sa Rome Statute na nagtatag sa ICC. Kung ipadadaan ng ICC sa Interpol ang proseso at magbibigay ng red notice ang Interpol sa Pilipinas, obligado ang gobyerno na tugunan ito. Bukod daw sa ICC, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na nag-iimbestiga na rin ang PNP at DOJ sa war on drugs. Kabilang dyan ang mga sinabi ni dating Pangulong Duterte sa House Quad Committee hearing, gaya ng mga pagpatay, pagtatanim ng ebidensya at reward system umano sa mga pulis.